Mga ka-sports, isang mainit na araw ng Gilas News ang meron tayo ngayon. Apat na players ang sinasabing hindi na makakasama sa Final 12 ni Coach Tim Cone habang papalapit ang international window. Habang si Juan Gomez De Liano or mas kilala nating JGDL, trending ngayon dahil sa napakalaking posibilidad na isasama na siya sa Gilas bilang dagdag na firepower at playmaking. At higit sa lahat, may malakas na panawagan ngayon mula sa fans para kay Kai Sotto dahil kailangan na kailangan siya ng Gilas frontcourt. Lahat ng detalye ngayon natin pag-usapan. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Habang mas lumalapit ang tournament, mas nagiging malinaw ang rotation ni Coach Tim Cone. Sa sistema niya, kailangan mabilis na decision makers, matibay na defenders, players na kayang mag-adjust agad sa triangle principles at higit sa lahat ang chemistry. Ang problema, hindi lahat ng players sa training pool ay swak sa kailangan ng sistema para sa tournament window na paparating. Ngayon mga ka-sports, apat na players ang lumalabas na hindi na makakapasok sa Final 12 dahil sa rotation fit, injuries o availability issues. Mga ka-sports, at ayon sa mga sports insiders, opisyal na listahan ng apat na players na posibleng hindi masasama sa Final 12 ni Coach Tim Cone. Unang-una si Jamie Malonzo, isa sa pinaka-athletic na wings ng Gilas pero hindi pa fully recovered ang injury niya. Gusto ni Coach Tim ang 100% ready physically kaya for safety hindi muna siya isasama. Pangalawa si Troy Rosario, isa sana sa pinaka-reliable stretch forwards pero nagkaroon ng minor health concern at hindi rin nakuha ang fully yung rhythm ng triangle offense during daw sa practices. Pangatlo si RJ Abarrientos, napakagaling na young guard pero para sa tournament na ito mas pinili ni Coach Tim ang mas experience at mas systemic fit na guards. Kulang pa daw sa familiarity sa system ang dahilan kaya nalaglag siya sa Final 12. Sumunod si Japeth Aguilar, ito ang pinaka-surprising dahil legendary Gilas veteran at very dependable pero may iniindan ring minor injury at hindi rin nakapag full contact consistently daw sa mga practices. Dahil dito, mas pinili ni Coach Tim ang mas healthy na big man sa ngayon. Mga ka-sports, these four cuts were extremely hard decision pero kailangan ni Coach Tim ang lineup na makakapag-perform agad. Habang may apat na laglag mga ka-sports, isang pangalan ang biglang umaangat ngayon. Walang iba si JDL or mas kilala nating Juan Gomez De Liano. Narito ang dahilan bakit siya ngayon ang pinag-uusapan. Una, dahil versatile scorer. Kaya niyang gumawa ng sarili niyang tira. Sumunod, high basketball IQ. Mabilis matuto ng triangle actions. Pangatlo, international experience. Mataas ng experience niya sa B-League, Europe at Asia. Pang-apat, pressure proof.
Hindi siya natatakot umatake. At lastly mga ka-sports, ang kanyang pagka-playmaker plus utility guard at wing na kung saan rare skill combination. Sa mga scrimmage, mabilis ang decision making, very active sa off-ball cuts, mahusay maghanap ng open teammates. May lakas ng loob, sumalo ng malaking minutes. Kaya sinasabi ng marami, isa siya sa pinaka-perfect na fit sa Gilas ngayon. Kung mapasama siya sa Final 12, posibleng magiging second unit scorer siya. Pwede sa point guard o shooting guard. Magiging spark plug off the bench, malaking tulong sa half-court offense, may kakayahang solusyonan ang drought moments ng Gilas, at dahil athletic at competitive si Juan, nagiging bagay siya sa defensive switching patterns ni Coach Tim. Ngayon mga ka-sports, wala na sila Malonzo, Troy, RJ at Japeth, lalo pang lumalakas ang demand ng Gilas fans. Sana daw Kai Sotto pakiusap, maglaro ka na para sa bansa. Dahil mga ka-sports, lumuluwag na po ang frontline depth. Si Japeth ay out, malaking butas sa rim protection. Si Troy din ay out, kulang sa stretch big. Si Malonzo out, nabawasan ng athletic wings. At si Kai, ang nag-iisang 7-footer na kayang punan ang gaps. Dahil nga mga ka-sports, si Kaiju ang best rim protector ng bansa, siya ang best lob threat, siya din ang best interior presence, at siya din ang best defensive anchor. At sa triangle system, bagay na bagay ang passing big na may height, mobility at size na kung saan ang lahat ng ito ay nasa skill set ni Kai Sotto. Kaya hindi nakakapagtakang paulit-ulit ang sigaw online, Kai, kailangan ka ng Gilas ngayon. Based sa galaw ng rotation ngayon, Brownlee, Newsome, Thompson, Perez, Fajardo, Oftana, Tamayo, at posibleng si Juan GDL. Kung papasok si Kai, mas nagiging balance, malaki at mas formidable ang Gilas lineup. Mga ka-sports, ano ang reaksyon ninyo sa Final 12 cuts? Deserving ba na hindi maisama sina Malonzo, Troy, RJ at Japeth? At tama bang pumasok si Juan GDL bilang bagong spark ng team? At sa tingin ninyo, dapat bang maglaro na si Kai Sotto ngayon para sa ating bansa? I-comment mo po ang iyong hinaing sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa araw-araw na Gilas Pilipinas updates. So paano? Ingat po kayo.